So dahil gumaganda ang panahon ngayon guys, gagawa tayo ng content. Hindi katulad ng mga nakaraan, maulan kaya hindi makagawa si Motodan ng content. Yan, so gagawa tayo ngayon. Binigyan tayo ng pagkakataon na gumawa ng content ngayon. Motodan, Dan, Motodan, Dan, Motodan, Dan, Motodan. Ah! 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 Ah!
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Di po ako taga Balanga.
Ah!
Pilar?
Ah!
Doon pa po yung Pilar eh.
Ah! Ah!
Pilar daw po.
Ah! Ah!
Sa simbahan daw.
Ah!
Simbahan.
Ah!
Nasa loob siya ay.
Ah!
Poblasyon ba yun? Yung simbahan ng Pilar?
Nasa Del Rosario yun eh. Bali,
Ah!
Nakasunod dito poblasyon, no?
dadaanan niyo muna yung ano. Poblasyon.
Ah!
Babalabas ka pa ulit. Labas pa lang
Dito po. Tapos labas po. Labas. <laughs> Ang hirap naman labas.
Ang layo po ng
Doon po siya.
Ah!
Paano niya narinig?
Kaya, apo. Dapat may Waze si kuya.
Ah!
Wala po kayong Waze? Sa cellphone?
Ah!
Ay, ano po, dito sa, ang tawag dito?
Sa cellphone po?
Sa cellphone.
Ah!
Hindi, mas maganda. Sa ano po, sa, ang tawag dito?
Kuya, vlogger ka ba?
Paano masabi?
Vlogger kami, eme ka!
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
Nainis na kay kuya.
<laughs> Joke lang, joke lang. Vlogger ako.
Taga Pilar ako, kuya, ginigigil mo ako ah.
<laughs> Gumagawa lang ako ng content.
Sabi ko ba naman Google, sabi ko ba naman Google Map si kuya? Google Map!
<laughs>
Nakainis!
<laughs> Motodan lang, Motodan.
Guys!
May sticker ako, may sticker.
Kainis ka kuya.
<laughs>
Tingin po, kuya, meron po. Sabi ko na vlogger eh.
Ano po yan?
Naghahanap ako ng ano lang.
Sabi pa naman nila.
Nung may ko-content.
Motodan.
Ito po, Motodan po, Motodan. <laughs>
Bye-bye po.
Salamat, salamat po, salamat. <laughs> Nakilala ako. <laughs> Thank you, thank you. Ah, sticker, sticker. Ha? Ha? Mendoza? Hindi ko kilala yun. Okay na. <laughs>